Mahigit isang libong trabaho ang binuksan sa isinagawang job fair sa Marikina City. Ang ilan sa mga aplikante, senior citizen na na-hired on the spot. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Alas siyete pa lang ng umaga, excited na nag-aabang sa entrada ng mall si Irene. Pero alas nuwebe pa magsisimula ang job fair na gagawin dito sa Marikina City. Kakaunti kasi ang oportunidad sa Nueva Ecija buhat nang mawalan siya ng trabaho noong twenty twenty-three, kaya lumuwas siya ng Maynila.
Meron po akong pinasahan sa agency kaya lang pinabalik-balik lang po ako. So ayun, hindi na rin po ako umasa na bibigyan po nila ako ng work.
Kaya nang marinig niya na nagbabalik ang Labor Day job fair dito sa Marikina City, dali-dali siya nagpunta, baka sakaling makatisod daw siya ng swerte.
Try and try lang po na kung saan po mayroong opportunity, igagrab ko po yun, hindi ko po sasayangin.
Isa lang si Irene sa daang-daang aplikante na naghahanap ng swerte sa pa-job fair ng Marikina City ngayong araw na maagang dinagsa ng naghahanap ng trabaho. Nagsimula ito ng alas nuwebe pero alas diyes pa lang ng umaga, may mga na-hire on the spot na. Ang nauna, si George Nachor. Tanggap siyang stockman at ito naman ang kanyang sikreto.
Siguro po sa good looking na rin po, maayos sa pananamit.
Mahigit isang libong trabaho mula sa tatlumpu't pitong kumpanya ang inalok dito sa Labor Day Job Fair ng Marikina. Partnership ito ng Marikina L G U, S M City, Dole at Peso na may tip pa para masigurong matatanggap sa ina-apply ang trabaho. Mahalaga pa rin daw ang edukasyon at skills. Maayos na resume, kilalanin ang kumpanyang papasukan, maayos na pagsagot sa interview, pagpasa sa pre-employment examination at pagkumpleto ng requirements.
Para makatulong po sa aming kababayan sa City Hall at nearby cities po namin na mabigyan po sila ng hanap buhay.
Sakaling agad matanggap at problema ang paglalakad ng requirements, pwedeng i-avail ang benepisyo ng First Time Job Seekers Act kung saan pwedeng makalibre sa mga pre-employment requirements tulad ng mga clearances, birth certificate, medical at transcript of records.
Pumunta lang po sila sa mga barangay, kumuha po ng certification na katunayan na sila uh, first-time job seeker.
Pero sa tala ng Marikina L G U noong nakaraang taon, thirty-eight percent lang ang natanggap sa mga nagpunta sa kanilang taunang Labor Day Job Fair. Kakulangan sa edukasyon at skills ang isa sa nakikita nilang kahinaan sa karamihan ng mga aplikante.
Hindi totoong walang trabaho. Mer meron trabaho. Yun nga lang, meron tayong uh, mismatch.
Hindi raw kasi akma sa kaalaman ng ilang aplikante ang trabahong pwede sanang pasukan. Pero ginagawa na nila ito ng paraan sa pamamagitan ng skills training at pag-level up ng curriculum. Sa kabila niyan, ilan pa ang na-hire on the spot kanina, kabilang na ang dalawang senior citizen na ito na agad natanggap sa Office of Senior Citizens Affairs.
They're seeking uh, employment. Pero mga senior citizens sila. So, binigyan natin sila ng opportunity, uh, hired on the spot sa office ko po.
Kaya ang dalawang matanda tuwang-tuwa.
Masaya ho, masaya. Masaya dahil sa tulong ni Mama Ann.
Congratulations sa sampung hired on the spot. Meron ka, ah, meron akong ibibigay sa inyo na siguro transpo allowance or for your first day na tigto two thousand pesos para sa inyo.
Nakiisa rin sa job fair ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng P S A, S S S at ng Pag-ibig. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.